Abangan ho mamaya mga kabombo yung mga update natin dun sa insidente ng panununog ng ilan ho sa mga lugar na pagdarausan dapat ng eleksyon. Mamaya ho yan mga kabombo. Dako muna tayo dito sa mga balita dyan sa Commission on Elections, yung pagbibigay daw ng libreng sakay na mula dun sa mga tumatakbong kandidato ay maituturing daw ito na vote buying ayon nga sa poll body. May mga botante na hinihimok naman ng Comelec na magtungo ng maaga doon sa kanilang mga voting center sa araw ho ng halalan para hindi magsiksikan sa last minute ho ng araw ng botohan dyan sa mga presinto sa iba't ibang lugar sa ating bansa. May pag-uulat si Bombo JC Galvez.
2 araw bago ang eleksyon at nalalapit na long weekend, nagbabala ang Commission on Elections sa mga tumatakbong kandidato na nagpaplano na magbigay ng libreng sakay sa publiko na maaari silang masampa ng vote buying at mauwi sa diskwalifikasyon. Sa pulong balitaan, inihayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kung ang nag-aalok ng libreng sakay ay isang civic organization, hindi naman ito maituturing na vote buying. Ngunit anya, kung kandidato para sa nalalapit na eleksyon, ito'y pagbili ng boto na posibleng magresulta pa sa pagsususpinde sa proklamasyon kung sakaling siya ay nanalo.
Nakasanayan po kasi natin lagi yung may mga sasakyan na nagbibigay ng libreng sakay papunta doon sa eskwelahan. Yun din po mismo ay sana mapigilan na lang natin. Alam niyo po kung ako kandidato, uulitin ko po sa mga kandidato, umabot na po kayo sa araw ng eleksyon na wala kayong kaso, wala kayong problema. Sa huling araw pa ba naman kayo magkakaproblema? Ibig ko sabihin, paano kung biglang may mag-file ng kaso sa inyo, humabol bago kayo ma-proclaim? And therefore, may jurisdiction ng Comelec. Pag may jurisdiction kami, kahit nanalo na kayo, pwede pa namin kayong tanggalin. Hindi po ba? So sana iwasan na lang. Nakilala na kayo ng mga kababayan ninyo, mga kabarangay natin, and therefore, sapat na po yun. Yung pong pagdadala ng pagpapasakay, hindi po yun magbibigay ng boto sa inyo. Sapagkat bago po pumunta ang mga kababayan natin sa barangay, alam na nila kung sino iboboto. Pasakayin niyo sila o hindi.
Samantala, inihayag naman ng National Capital Region Police Office na iniimbestiga na nila ang mga link ng umano'y vote buying incident sa mga sangkot na kandidato o mga opisyal kasunod ng isinagawang operation kontra bigay sa isang warehouse sa Navotas City. Sinabi ni National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr. na naaresto ng mga otoridad ang isang individual na sumailalim sa inquest proceedings kasama ang 200 iba pa na nagsisilbing saksi sa binubuong kaso. Iniulat ng Comelec na mahigit 1,000 sobre na naglalaman ng tig 300 pesos ang inilaan na ipamahagi sa 200 rehistradong botante sa Malabon kasunod ng surveillance operation.
Una nang sinabi ng mga sangkot na individual na nagsasagawa sila ng pagsasanay sa mga poll watchers sa nasabing lugar, ngunit walang mga training materials o trainer ang nakita sa Operation Kontrabigay. Samantala, kaugnay ng balitang yan, bago ang barangay at sangguniang kabataan election sa Lunes, Oktubre 30, hinimok ng COMELEC ang lahat ng botante na pumunta ng maaga sa kanilang voting center at dalhin ang kanilang cheat sheet o kopya ng mga kandidatong iboboto. Sinabi ni Garcia, mas mainam kung ang mga boboto ay darating ng maaga dahil ang oras ng botohan ay magsisimula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon lamang. Maganda na rin na dala ng botante ang kanyang kopya o kodigo at iwasan ang paggamit ng cellphone sa loob ng polling precincts. Hinimok din ni Garcia ang mga boboto na suriin ang kanilang mga polling precincts sa pamamagitan niya ng precinct finder ng COMELEC bago ang araw ng halalan upang mas madali ang kanilang pagboto. May kabuang 23,254,958 na rehistradong SK voters. Sa kabilang banda, ang mga regular voters para sa barangay polls ay may bilang na 67,839,851. Para sa The Vote 2023 coverage ng Bombo Radyo at Star FM, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!